Ayan, good morning mga boss. May macho tayo, one two five. Rusi macho.
Wow.
Ngayon po ay walang kuryente. Hindi humapandar. Walang kuryente po. Select natin ang wiring. Okay naman ang wiring. Okay din ang linya ng pulser. Sira po ang kanya, ano, sira ang kanyang C D I. So convert na lang po natin ng four pin. Walang mabili ang customer ng pang four pin. Lifan one ten. Ayan mga boss. Hindi na natin pinutol yung original na socket. Ito yung original niya. Ito yung socket ng Lifan one ten C D I. Ganito lang po ang wiring niyan mga boss. Ngayon po itong pinakang lock niya nasa ibabaw yan ho. Ayan, tingnan ho ninyo. Yung nasa kaliwa niyan, ito, itong kulay orange ay papuntang ignition coil. Tapos yung kaabay niya, yung kulay blue, ito ho, papuntang pulser line. Yung blue na may white. Ang ignition coil natin, black na may stripe na yellow, ano ho. Tapos yung sa likod niya, yung kulay green. Yan. Yung kulay green, ang takbo niya na ay yan, sa negative, kulay green. Tapos yung kaabay niya ay yung huling-huli, yan po ang positive, kulay black. Accessory wire, ano. Yan pong itong mga socket, iba-ibang kulay ng wiring na mabibili nyo. Kaya dapat kabisado nyo. Ulitin ko, ito, ito yung lock na sa harap natin. Yung nasa kaliwa niya, kulay orange, unang-una ay papuntang ignition coil. Yan, black, yellow. Yung kaabay niya dito sa harapan, yung blue ay pulser, blue white. O, yung nasa likod niya, yung kulay green natin ay papuntang green, uh, negative. Yung huling-huli, positive yan. Ayan. Yan lang, apat na naman pong wire ng original ng T C. Battery operated po yan eh. Yan. Battery operated po ito. Yan. Lihua. D C operated. Wala, walang mahirap hanapan eh dito sa amin. Kaya pinabili ko, pinabilan ko na lang ng Lifan one ten na ano, four pin para magamit nung may-ari. Nagsha-Shopee, pinang-Shopee ho ito eh. Pang emergency. Ito na, nabili ng customer natin, Otaka. Ano, four pin. Testing natin. Yan, nakakabit na. Start. Oh, wala pa rin. Ito na mga boss, andar na oh. Yung conversion na andar. Pero hindi itong, hindi yan ito itong sakit niyan. Nandito may naputol na wire. May naputol yung sa pulser. Pero yung vlog natin ay tinuro ko na kung paano mag-convert. Ayan, four pin, andar na siya. Ayan, okay na. Ah, boss, ano masabi mo? Gastos, malala.
Ayos.
Oh.